Balik na tayo sa group ride. Kasama natin ngayon si Glenn, tsaka itong si Aaron. Matagal na namin itong pinaplano. Hindi pa kami nakakapag-ride simula nakakuha ko ng motor. Woo! Oh, napakaangas pala dito, sir. Dilim na dito. Solid tong ride na to. Pagka biglaan talaga, mas masaya. Boso, boso! Ayan, sila Aaron, tsaka si Glenn. Tara na! Bakit? Kalaki ng katawan na. <laughs> Kalaki. Glenn, angkas daw siya sa'yo, Glenn.
Lusong na lusong. Ganun na ganun yun eh.
Ah, ganun. Okay.
May na lang, ingat kayo.
Tara.
Wala lisensya. Kalimutan ko lisensya ko.
Nasaan? Sa Marahan? Right, let's go mga tol. So, andito ulit tayo mga tol sa Alfonso, Cavite. So, kahapon, first time ko mag solo ride papunta dito. Medyo mahaba yung biyahe din.
Pero ayan mga tol, ako na-enjoy ko rin. Okay din pala kahit mag-isa ka. Kasi syempre, walang pressure ahead. Wala kang iisipin na kasama na baka mababagalan siya sa'yo, masyado nabibilisan sa'yo. Nga lang, ang cons nga lang, syempre pag mag-isa ka, kanya-kanyang diskarte talaga, sarili-sariling diskarte. Halimbawa, hindi ka marunong masyado sa daan, katulad ko, medyo mahirapan ka. And then, for example nga, magkaroon ng emergencies, mga kunyari mabulao ka, wala kang kasama, pwedeng tumulong sa'yo. Ngayon mga tol, balik na tayo sa group ride. Kasama natin ngayon yung mga OG tropa natin dito sa Alfonso, si Glenn, tsaka itong si Aaron. Yan, kung maalala nyo, sila rin yung mga kasama ko going back na ATV pa lang gamit natin. Si Glenn, yung nasa unahan yung sinusundan natin. Siya yung nagturo sa akin kung paano gumamit ng manual na motor. Ayan, si Aaron, makikita nyo, nasa harapan natin. Scooter naman ang gamit niya. Matagal na namin itong pinaplano. Hindi pa kami nakakapag-ride simula nakakuha ko ng motor. Ito, very short ride lang rin to. Dahil malapit lang to sa ano namin eh. Malapit lang to dito din sa amin. Eh, nasakto, nakauwi ako. Medyo malaki yung oras na free natin. Tapos, nakita ko mga tol yung pinuntahan ni Glenn recently lang. Ayan. Welcome to Barangay Niyugan. Ah, Barangay Niyugan ang tawag dito. Grabe itong daan dito. Oh, antayin niyo ako. <laughs> Oh, ganda dito, bro. Bilis nila. Ah, kaganda dito. Pakaganda dito. Lapit lang pala. Solid dito. Ha? Pwede naman.
Right. Tapos na tayo mag-drone-drone mga tol. Dito na tayo sa pababa. Grabe, napakaganda ng view dito sa Taal. Sheesh! Napakalamig mga tol. Iba yung lamig talaga ngayon. Nung bumiyaya ako kahapon mga tol, from QC hanggang dito, sobrang init. Kasi medyo tanghaling tapat ako bumiyahe. Kaya grabe ang init. Tapos pagdating dito sa may silang, yun na, doon ko na naramdaman yung unti-unting lamig hanggang nung gabi. Kaya kung mapapansin nyo, medyo paus ako eh. Sinipon tsaka ubo ako sa lamig para ako nabigla. Ito yung ano, kagandahan mga tol na sinasabi ko sa inyo kanina, na pagka may kagrupo ka, tapos maalam sa daan, alam nila yung mga magagandang puntahan, madadala kayo sa mga ganito. Kasi kung nakaasa lang kayo, for example, sa mga Waze, sa maps, tapos hindi ka masyadong ma-explore sa daan, ako, hindi mo mapupuntahan itong mga to, hindi ka ituturo dito. Woohoo! Sobrang lamig mga tol. Ah, banking. Twisties. Ow. Dilim na dito. Wait lang mga papi. Panigurado itong mga... Meron din magagandang bahay pa rin dito kahit na sobrang liblib na. Kaso lang, iniisip ko lang, pagka nag-aalboroto itong Taal, malamang sila yung mostly affected. Baka onting alert lang, pinapalikas agad sila, no?
Solid tong ride na to mga tol. Pagka biglaan talaga, mas masarap eh. Ah, taas. Dami pa rin pala talaga nakatira dito. Yung di mo akalain dito sa may bandang baba na ng Pataal. Ito, parang bayan na to. Ang galing naman. Hindi ko na-expect na sobrang dami pa rin nakatira sa ganito. Another experience mga tol, nakakagutom oh. Nakakagutom, puro barbecuehan.
This ain't what you used to, I require more, better than we ever.
Boss Aaron.
Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame, blame, blame. Basic bottom troll, what do you want greater?
Oh, napakaangas pala dito, sir.
I am the wave, niggas be surfing.
Ganda pa ng daan dito oh.
I show you how to get this pay while I be stacking.
Woo, ang ganda ng daan.
Been in a whole lot of pain, now we laughing. Me and Bang making plays till we crashing. Yeah, yeah, yeah. Don't need to be on the scene, we are the scene. Yeah. Dripping wetter from head to toe, little baby me. Yeah, I get what's mine. Let's remind them, be my rider. All gas, no way they gon' never pace us.
Ay, napakaganda. Woo!
No way they could ever break us.
Grabe.
On next, we ain't gonna slow up now.
Sobrang baga natin.
All gas, stay down even when we not up.
Ayun na yung Tagaytay na Cebu Highway. Grabe, ang ganda dito.
No way they could ever break us up.
Lalo na pag umaga siguro.
On God, they could only try to keep up. I let it ride when I usually would've rolled out. I know you grateful that I stayed down. We leave the past in the past, that's all done now. Glad that we stayed down. We gon' pull up in a whip, start a new trend. Every inch of our skin is the blueprint.
Napakaganda.
Follow the lines.
Poso, poso.
They act like they forget, let's remind them. Be my ride.
Ayun na, dito na. Ito na pala yung pinaka-view natin. Ayan si parang Glenn, oh. Ayan, sila Aaron tsaka si Glenn.
Punta kami ng dilim. <laughs>
Naabot na ng dilim.
Grabe guys, ganda rito. Ito ang Taal Lake. Ito na mismo yung lake.
Ayan siya mga tol, pagkaliwanag.
So, nasa same spot tayo kung saan to binidyohan.
Pero ito may nakikita.
Kitang-kita na dito yung tubig.
Kita mo sana kung alin dyan yung sumabog. Ito yung tsura.
Na mismo parang bulkan eh.
Hindi nakita.
Ito, yung mababa na yan.
Ito. Ito mababa na to.
Ah, ito, yan na yun.
Bulkan.
Oh, ito.
Tapos ito na may napapagkamalang bulkan sa Tagaytay.
Yung ganun medyo.
Oo, yan lagi.
Kasi yung Tagaytay ay, saan na ang Tagaytay? Ayun, yun.
Dito, baka yun. Ayun, yung mataas na yun.
Ah, yung mga building na yan.
Hindi sobrang lamig dito, ano, kasi mababa. Pero pag akyat natin dun mamaya,
Oo. Mamaya habang pataas tayo, palamig na na palamig.
kaya nga palamig na ng palamig.
Tama lang kung ano.
Ano, kain ba tayo? Hanap tayo ng Loming B.
Pwede.
Tayo para sa sikat na Lomihan. Kay Esteban. Tandaan na rin tayo.
Tara na, ngayon na ba? Tara.
Imagine sun shining in clouds in the sky and everything's right. Imagine stars lighting up the night and a shooting star so vibrant. You have to make a wish. Nothing's ever in your way. Scoring every shot you make. No, you've never heard of pain because you're just high on life.
Ay, grabe, sarap nun, sir.
Every day is Saturday. Life is sweet as birthday cake. Why can't it just stay this way? Like you wanted to, like you wanted to, like 24, 24, like 24, 24.
Dito tayo ngayon mga tol sa Esteban's Lomi House.
Oh, like you wanted to, like you wanted to, like 24, 24/7, like 24, 24.
Ay, kuya. Ah. Baboy la. Gutom ang mga itik.
Nothing but blue skies, a totally peaceful mind. Never need a second try. No, you get it right the very first time.
Okay na, nakatapos na kami ng kain dito sa Esteban Lomi House. Sulit, sobrang daming serving, masarap pa, mura pa. Balik biyahe na mga tol, pauwi na tayo. It was a great ride mga tol. Medyo malayo-layo rin pala ito napuntahan namin. Alam mo nang bumabiyahe kami, hindi siya mukhang malayo kasi parang nai-enjoy mo lang yung view, nai-enjoy mo lang yung daan.
Asa siya? Ito pala. Kanina ka pa? <laughs> Tangina na. Nasta kami doon sa truck. Di kami maka... Diba pare? Nandito tayo sa Amare La Cocina. Sundo namin si Pierre. Uwi na mga tol. Driver ngayon si Aaron. Angkas mod si Aaron Glenn. Hindi ko ina-expect na ganun kahaba yung tatakbuhin namin ngayon. Kasi napakalapit lang talaga nung hanggang sa ayos. Inikot na namin yung Taal. Buti na lang din, nagkasya yung battery natin. No, nakapag-video-video tayo, nakapag-drone pa tayo. Kaya umabot ka dito mga tol. Maraming salamat. Sana patuloy na pa rin akong samahan. Road trip pa natin. Hanggang sa susunod ulit mga tol. Sign out, yo. Peace!